Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Digna. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Digna.
Kining akong problema, bahin sa akong banaw sa akong anak. Ug kung ngano nga nakaproblema ko ani, ingon man gud ani ang nahitabo. Da da dan. Da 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 dan. Ada oh.
Amen, amen ko ma.
Oh, sayo man lagi kang nauli. Wala mo klase?
Ah, wala ma.
Ngano man?
Wala man ang maestro.
Ngano man?
Gidugo.
Sa tarong diha oy Junjun.
Matawa mi klase. Paway ko ma.
Ano man ning bata? Murag wa mas smooth. Ay, kisapot ang tingali. Junjun! Basi gigutom ka. Kaon na lang diri. Una na lang kaon kay magdungan naming papa nimo.
Hmm. No, na des John John, wa man ka, wa sa mo eskwela, sa man.
Miskwela, pero miuli dayon.
Ano man kuno?
Adawa kuno sila'y klase.
Anong wa man sila klase?
Gidugo kuno iyang maestro.
Sa, sige dugo nga laki, magana ilang maestro.
Ambot bata, kumidyar tel itong iya oy.
Hmm, bosig na ay problema na dito sa eskwelahan, ha?
Naambot lang. Pangutan na dito kung ngano.
Karon human ako kaon kay istorya ko, bida. Kapoy na magpangitang kwarta para lang makaeskwela na siya, ha? Nya dili siya magtarong, ha? <laughs> Malitian ka sana ko. Sabi ko, kari ko kayong kaon ko. John, dire, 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 lingkod, dire.
Ano ba?
Sa'yo mo kuno kang nauli ganiya. Unsa man day problema nimo?
Wa man pa.
Pagsulti sinuod. Ano? Unsay problema, hmm?
Eh, kasukma ko dito sa eskwelahan pa.
Hmm. Nakasugmag ka? Ano man?
Bugal-bugal man.
Giunsa man ka pagbugal-bugal, be?
Nagsuwat ko. Nagsamok-samok. Nagkanta-kanta no sa kuluyo. Badlungon di pa to. Oh, di ako gisukmag.
Oh, angay lang. Ayan, sa may poong sa mong maestra.
Patuon ko naman sa mong maestro ba? Aw pa. Kay, magsulti sila nimo.
Ako ra, way labot si mama nimo.
Oh, labot ka mo, god. Magduwit mo dito.
Si Duet.
Duwit, god. Kana bang duha? Ang sa gusar magduwit. Duha gina.
Oh, mausan, no? Ano sa man may mga to, ha?
Ugma.
Ikaw nalay adto, Emilio. Kaya man na nimo.
O lagi, unya makinahanglan sila nimo. Parents may pa doon.
Ah, baya oy. Daghan tagbuhaton disbay.
Ay, unya na na, di mo. Munakmudagan ba? Hindi ko naman na nimo mo trabaho nimo anak.
Ay, pastilan ko ning anak ka. Ngano yung nanukmag?
Maubitaw nga to nato para atong masayran. Madipinsahan nato ang atong anak. Kay basig, i-expel na klase na.
Sa matang orasa mo adto. Pagkaugmaan na amo yung kiadto ang eskwelahan kay nahadlok lagi mi basig ma-expel na hinuon ang among anak. Unya, wa sila maminaw sa tinuod nga hinungdan. Luoy kayo nga among anak. Mao nga pagkaugmaan na.
<clears throat> Ayo sa inyong si Arjun doon.
Anong mangita man kag C R sa nga room na sa maestrong atong rumbo? Nangita naman hinuon ka diyag C R. Oh, asa nang imong maestro John John?
Ano sa may?
Uy, kasi kapag mata na. Huh? Murag high voltage man kaayong mata na ni yung maestro.
Ay, dali ma, pa. Atong dolon.
Naa pa man ay kibuhat.
Wa, oy, natuog na na.
Ha? Oh, abi na ko nagampo na.
Ara sa tara ato doolon.
Recorded by Splander Gaming.
Maayong adlaw, sir. Uh, ako ning parent, sir.
Oh. Good morning. Sila din mong ginikanan. Dakoy-koy.
Yes, sir.
Ay, yes, sir.
Ah, kalma, kalma lang kamo. Tulo taon mo dungag tingog kita. Tara, ato ta principal sa office na. Ato trito. Laos mo rito ha, kaya ako sa tong uh, kuhaon para yung to na ako gisukmag di Dakoy-koy ha.
Wa man ko'y gisukmag, sir.
Oo, ko'y gisupag, sir.
Oh, sir.
Ay, kanindo din nyo taon mo dungan mo niya na usay na mo iwit. Ang nimong mama may noon may mingog wawag gisukmag nga ikaw may nanukmag Dakoy-koy. Ha?
Oh, kita sir.
Dili ka mo ang inyong anak man nukmag.
Oh, klaro ha, sir. Pulos baya mi dakoy koy, sir. Mi dakoy koy, sir.
Ah, sige sige, lakaw na mo sa opisina principal. Oh. Huyog sila Emiliano. Leo.
Wa man ko katultol, sir.
Ah, dili ikaw, junior mo nimo yung anak. Siya Emiliano, siya Emiliano. Diri di ka nag-eskwela, wa man kami eskwela din eh.
Ah, uh, oo, oo, sir.
Hmm. Ah, ano, <clears throat>
Ah, ako man ko nga na imong gisampit ko.
Emiliano de ka.
Oo, oo, sir.
Ah, sa,
Ah, sir, sir. Junior ug senior na sila, sir.
sako na bitawng giingon nga junior ug senior sila. Sige, sige, sige. Una rito sa principal's office ko. Kay ako tong riyon niyang kontra.
Ah, sige, lingkod mo.
Duha ra man imo lingkuranan diri, ma'am.
Ah, sa baka ng imong asawa.
Ay, diri lang ko, pa. Barb lang ko.
Ah,
Kana, mo na'y saktong anak. Ah, asa naman si...
ah, dara, dara ma'am. Si Douglas, dara eh. Skillin ako. Nagluho ta, no may lingkuranan. Mao ni gisuntok ni Emiliano.
Oh, wa man ko makasugmak, masuk, makasukmag na, ma'am. Oy.
Dili ikaw makasukmak, ha? Kani imong anak mo ay nakasukmak.
Ah, oh.
Okay. Paminaw na kuy-kuy.
Ah, yes, ma'am.
Yes, ma'am.
Ah,
Dili kamo, kam dili kamo inyong anak.
Ah, pul- pulos man gud may dakoy-koy, ma'am.
Ah, bueno, Emiliano.
Yes, ma'am.
Yes, ma'am.
Yes, ma'am.
Wa kay labot.
Ah,
Mutingog man kag wa man kay labot, uy.
buka ni.
Kanira imong anak.
ingong ka nga, Mama Emiliano.
Ay usa dae nga aning imong anak, di ni Emiliano.
Ah, kining ma'am. Parehas na silang duha, ma'am. Pulos Emiliano. Kay senior ug junior man na sila.
Mao ba? Bangag gud ilong ani nila.
Ah, membro ka sa B S I, ma'am.
Ah, be, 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 sugdan ta ning investigasyon, be. Magyud sinugdanan day ini, ha? Ikaw, Junior, unsa may sinugdanan ini, hmm?
Oh, sulti lang yung tinuod, ha?
Sulti, John John.
Kuan, ma'am, nagsuwat ra ko ato, ma'am. Nya, kana siya. Diri sa akong luyo. Sige, magtindak ang luyo sa lingkuranan, ma'am. Akong gibadlong, di man ba to? Eh, sige siya tindak, sige siya kanta, ma'am.
Unsa ba iyang gikanta?
Sige siya kanta tong pisot ako, pisot, ipakita sa mundo. Nagingnan ko pisot ko ko.
Wa man kuno kaniya ingna nga pisot. Ang iyang giingon kay naa kuno'y libreng tuli sa barangay. Palista na.
Maura na, ma'am, oy. Ikaw tawgon kag tambok. Siyempre, masuko jud kay tinuod mang tambok ka.
Ah, ah, ah.
Pero tawgon sa kag baboy, siyempre masuko jud ka kay tambok man ka. So ingon ra na ana, ma'am, parehas ra man na.
Anya nga nung masuko makag-inom kang pisot, pisot pa sa ka.
Kinsay pisot, ma'am?
Kani si Emiliano.
Ah, ah, ma'am?
Dili ikaw, kani imong anak.
Ah, oh, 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 oh.
Okay, sige. Tagaan ta kag last chance, ha?
Kinsa, ma'am?
Kini si Emiliano.
Oh, ngano ako matagaan nimo glass chance mga wa man.
Di lagi ikaw! Aning imong anak! Maglagot ka rin ko, babayon ti ka nagikupta na akong napkin ron.
Ah, bigasan. Ayaw sabihin na ana, ma'am, oy, ay sa kinakong bana.
Ang ah, pataka! Ay, pataka mo man mong sagbat!
Sa labayon di niya, labayon di ni mong napkin akong bana. Ha? Sumabag maglinabanay ta, maglinabanay, maglinabayay ta. Ha? Maining ako akig ginamit na ni.
Eh, kalma, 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 kalma lang.
Basta ha, sunod ha, manapat pagani kag kauban nimong estudyante, expelled ka ng eskwelahan na nakasabot ka, ha?
Basta. Kamura di ay, ma'am. Unya, kaning nagbugal-bugal, nagburi sa among anak, wala ni sa labot, wala ni sa silot. Dili man na siya madapatan kung wa pa na magbugal-bugal.
Dapat siya mo inyong warningan. Kay dili man na mahitabo madapatan na siya kung wa pa na siya magbugal-bugal. Mo bitaw ng ubang tao, makapatay na lang gumikan na sa tao. Dapat ang imong imong klaro ug silutan nimo kung kinsa gyud ang sinugdanan nganong nagkagubot. Dili kay ang nakadapat ra imong silutan. Asa gong hustisya anak?
Time paragod, nag-ingon bagog kong silutan nako inyong anak, wa man tingali. Warning na nga sa sunod kung manapat gapon siya, expelled na ni siya.
Warning ra na siya.
Warning ra taon, uy.
Ay ang ako ra di ang anak ang inyong warningan. Ang anak di nagbugal-bugal wa lang. Mo nang mugara ng bata ah.
Ay warningan na, uy. Warningan. Oy, Douglas. Sa sunod o magbugal-bugal pa gani ka, ibitay ka na sa flagpole, ha? Nakasabot mo?
Uh, apel mi, ma'am.
Apel mi ma'am.
Wala lagi mo ilabot!
Aw.
Oh. Eh, way klaro ni prinsipala.
Hanap pa tos Diyos panas.
Uh, <clears throat> ipabalhin lang natin eskwelahan, laing eskwelahan na itong anak ko eh.
Ay, nabuang ka Damilyo? Ha? Unsa ka uplok mo sa kang ama ka?
Ma, munda na ko eskwela, ma eh.
Oh, ganong mundang man ka.
Mawa na ko eskwela, ma.
Ganong mauwaw man ka. Unsa may kauwawan nimo?
Naibaw naman sila nga piso pa ko.
Ha?
Magpatuloy na ka ako, ma.
Aha?
Recorded by Splander Gaming.
Sa magpatuloy.
Patuloy ko, ma. Kay gulo ko pakita di ko pisot.
Saba diya dyan dyan, oy. Dili ka mauwaw, kadako na nimong kabaw. Karon pa ka magpatuli. Sige, kung ingon nimo kaniadto, di gyud ka. Kay talawan kay kang dako. Unya karon nga dako na ka, magpatuli na ka. Di ka mauwaw.
Mas mauwaw ko, ma, kung sige ang bilag sungog pisot.
Unya, sa gaydugayon og kataas sa panahon, wa pa jud ka maanad nga, wa pa jud ka maanad nga naay musungog nimo.
Karon mo pa sila naibaw.
Saba ka diya, oy.
Basta kay magpatuloy ko, ma.
O, o, unsa, magpatuloy ko?
Dili ikaw, ang imong anak.
Oh, klaro ha.
Silog di, oy.
Abi man na kung ako.
Abi nimo ikaw? Kana nahitabo ron sa atong anak, ikaw goy nakaingon anak.
Hmm. Ano ko to ako ba imong pasanginlan?
Uh, uy, sa man to?
Ano? Mura magikan sa kwarto sa atong anak.
Uy, dali, Milyo. Ari una to, dali. John, John, anak, anak, naunsa man ka?
Ya, naunsa ka dyan dyan. Ah, oh, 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 unsa ka ng pisi sa mi kisami. Unsa, oh.
John, John.
Mag-ikaw gunta ko, pero di balas, putol.
Ha? Ginoo ko, ngano maghikog ka man taon, oy.
Ay, anak, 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 kung unsa may imong problema, masulbad na ka na, sultihi ko. Ha? Unsa may problema ka, tabangan ta ka. Way lisod sa problema kung tabangan na itong sulbad. Unsa man ha? Sulti. Ayaw nang hikog-hikog, ha? Unsa may problema kaya itong sulbaron? Unsa man anak, ha?
Gusto ko mapatuloy pa, pero di mo sugot, mama.
Ha?
Tabangi Pa, gusto ko magpatuli.
Murag lisod-lisod na imong problema na kaya.
Ma, tabangi ko, ma. Di ko gusto sumugod mo. Pisot ang tudang tod mo. Bitong tabangi ko magpatuli ko.
Okay, okay. Bisan uwaw kayo tungod sa imong pangidaron, hala, okay. Musugot ko. Magpatuli ka basta dungan mong papa nimo.
Ah, huh? Sa ito, i-apel may nota ni mo way labot, oy.
Uh, kay ngano man ka, ha? Natuli na ba ka?
Ay, hinay ra tingog nimo, madunggan sa silingan.
Wa pa ka magpatuli pa?
Paghilo mo, oy.
Kinahanglan magpatuli ka, Milyo, para doon na ikaw ang John John imong anak. O dili siya mauwaw kay duha mo.
Oh, alam mo din ay kunin ko.
Nagpatuli gyud ang akong anak, bisan ulitaw na. Perti gyud niyang uwawa. Pero iya gyung napangisgan ang nakaya niya ang kauwaw. Pero ang akong bana, bisan giunsa nako, ay wa gyud magpatuli. Unsaon ka man ni siya, oy? Dili ba ni madaot ang taong may tuli? Palihog tambagi ko ninyo kung unsaon nga matuli ning akong bana. Unsa man kung kamo ang pasultihon, Digna.
Ate Pres?
Okay, ang sender ato karong adlaw, Goliath.
Ang sender ato, Ate Pres, uh, si
Si
Digna,
Mama, kisa ko?
Ah, Digna.
digna, digna.
Mama Digna. Oo, Mama Digna.
Si Mama Digna.
Mm-mm, mm. Si Mama Digna, Ate Pres, yung problema ang iyang, ang iyang, na problema iyang mga, ang iyang anak o iyang kuan, wa matu, matuli di ay, probida.
Problema digna kay <laughs> problema mas tuloy ba na? Sayang anak. Tuli oy.
Pwede day junior ug senior gyud, way tuli.
Hmm.
Oh, tinuod na.
Hindi mo silang tuloy, umuuntol naman na. Pero atsa pa kun sa atsa.
Ha?
Kana kana.
Oh, yung lisod.
Atsa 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 may tuli na oy.
Wa, wa, wa. Oh, atsa na.
Unya, sa may problema niya kanara.
Problema niya nga kadang mauwaw iyang anak magpatuli
Anak nga way
Sulod niya anak sa
ang iyang
tuli.
lisod.
asa bana may mauwaw nga magpatuli ang iyang anak gusto magpatuli pero iyang bana di gyud.
Uy, mas mag magpatuli gyud iyang anak. Uy.
Oh, lagi lain kayo.
Okay naman ka dagko na tuli.
Ah, pwede ra Ate Pres.
Unsa may gamito na na sinso, sinso.
Sinso, sinso.
Dili kanang gabas.
Sinso Ate Pres.
Unsa tigib?
Tigib.
Lain sige.
Jackhammer, mo.
Manay gamiton kay gahi-gahi naman no. Tigib na lang tingali.
Mao mao siguro mo the best.
Hindi matulong.
Oh.
Igo ko pa anak.
Ay, dili gunitan.
Probida no.
Bina paguniti.
Sa bakasi pa di mo na madutan.
Nana, lisod.
Data liwa madutan na no, uy, tingali uy.
Hmm.
Okay ra tigib lagi gamiton.
Pwede mo na nimo ipapaasa nimo tanga Ate Pres.
Nya.
Adi ay.
Kanya ini ko bag una nimo tulion kay humok naman kay na.
Gawa ni sakit.
Wa ni sakit.
Mao ba?
Awa na may
Ba?
Hala
Be.
siya mo na.
uy.
Di man na mamaak ang tangalan.
Um, um, uh, unsa na man joke, unsa na?
Ang kanami ang ikog mo iyang ipa, ikuan, ibiktima.
Ah, mao lagi.
Oh, itusok man dito.
Oo.
Sa may tusokon.
Unsa ganito yung problema ha? Unsa ganito yung
Iyang bana lagi di.
Yang banak yang anak wa matuli.
Natuli man gurang anak.
Wala oy. Naghikog dito kay may na yon.
Hmm. Ani ay. Nagpatuli gyud ang akong anak bisan ulitaw na.
Ah.
Ah.
Ah, sidig na maingon. Perti yun niya ang uwawa. Pero ang iyag yung gipasangilan niya sa kawaw. Pero ang iyag yung kuno ba na bisag unsaon wa gyud magpatuli unsaon ko ni siya. Mm. Di di ba ni madaot ang taong way tuli? Palihog tabagi ko ninyo. Uh, unsaon man patuli na akong bana? Unsaon man kung kamoy pasultion?
Ah, una, punto medikal kita, dili man kay takatugkad nga dili man ta doktor, pero wa man ko ka bati nga dunay na daot dulya tungod kay wa matuli.
Tinuod na.
Wa ko kadungog nga naay na daot niya pero
Ingon sila kana kunong may tuli magluspad.
Why? Ha?
base.
Depende na. Depende na
Oh, pero kung mingon ko kung mingon kag si termino na sa English, hygiene.
Hygiene siguro.
Oo, kanang mas mayo gina siyang matuli niya kanang ang kaning nahitabo karon nga ang imong bana ma'am wala matuli no ma'am Digna, sagdi na lang.
Ah, personal hygiene.
Sagdi na lang kay nakita mo nimo mga piskay ang lawas.
Mm.
Mm.
May gali kayong balitok. Saya pa gali. Come on, let's do it again. Bye.
Ang wag yun. Oh.
Oh, <laughs> ang importante niya, no, ang importante. Ah, pambitan ta ni be.
Yeah, bam, bam, bam. Kaliw ko, bam.
Uno Corinto, Kapitulo siyete, versikulo labing-walo. Kay dili mahinungdanon kun tinuli ka o dili. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. O naara dire, no?
Rada gini.
Okay, na problema sa iyang bana, wa matuli ate pres niya. Ang iyang anak na patuli. Ang ako ingon ate pres nga wa man ta kadungog karon na ay nasakit o na nadaot kay wa matuli, wa man ko kadungog.
Wa tingali oy.
Oo nya. Sa ako sang
Kay na may nasod bam-bam nga way mga tuli.
nga di ay.
Ha.
Oo. Pero sa akong gibasa lagi didto, dili man importante tinuli ka o dili, importante nga nagsunod ka sa kabubutong sa Dios. Kay nining atong sugilanon karon, Ma'am Digna, wa matuli mong bana. Okay ra, wala problema. Total to karon ulitaw na inyong anak na piskay.
Kay nanganak man manganak man gihapon.
Nya di.
Oh, piskay man gyapon. Oh, ang Oh, ang
Di lang kuno kalain kuno tan-awon. Bura kuno kumura ka ng kuan ba ka na mais.
Ito lagi.
ang importante
Murag duldol. Duldol oy.
Murag doldo.
Ang importante ani ito pres karon nga itong gingon nga nagtuman sa kabubutong sa Dios. Ang importante din ang ilang uh, isunod nga mahilot na nila ang pamatasan ni atong nagbugal-bugal. O di man gani nila mahilot sa iyang ginikanan atong nagbugal-bugal. Kana inyong anak mao lay tudue nga pasensya lang dong karon natuli na mo to ka wala tingali magbugal-bugal nimo.
Ah, di na, wanay mabuli.
Oh. Oh, pananglitan og naa po gani magbugal. Oy, tiguang na, tuli pero tiguang na napatuli. Sagdahi lamang, sagdahi lamang importante do nga magpaubos kita. Oh, magpaubos kita kaysa mga pagbasa ra baro sa simbahan Pedro at Pres gingon diri nga kanang ang langit, ang gingharian sa langit dili nimo makita to didto naa diha ang dere dili mo makita ang gingharian sa langit makita na diha sa kasing-kasing sa tao.
Yun sa man.
Kung siya ba siya maluluyon ba, matinabangon ba, mapabsanon ba, labaw sa tanan kamao ba siya mopasaylo.
Tama na.
Mm. Naa na niyang gingharian sa langit. Ay,
Eh, lisod kay nga. Na mo silingan nga.
Ngano man ka? Ngano man ka nga gikutasan man ka?
nagkita man gud mi sa akong ex nga way tuli.
Uni, ah?
Unya, ha?
Way tuli?
Nagkita.
Unya, unya.
Nangapo naman siya.
Unya. <laughs> Imong gipumusta.
Dayon.
Nangapo naman siya. Akong gipalabtikan sa among mga kagahapon.
Oo, niya.
<laughs> Siya nga sa, di naman na madasa itong una bang, kaya naman itong mabuhat unong ka.
Di ba ka?
Tigo, tiguang naman talaga nagbato.
Mo na din wala ka lugar.
Oo. Pero sa ako nang gingon, uh, sa nabasa na nato, nga ang importante, nga nagsunod kita sa bubuton sa Ginoo.
Hmm.
Karon kay natuli naman imong bata, so dili na kita, oh, dili na kita siya kaaway.
Wa na'y problema.
Oh, di na.
Diretso na na siya.
Oh.
Maka mag-eskwela, makatrabaho na.
Oh.
Hapse na yun na, maminyo na siya, ngay kaminyo na.
Nya karon kay naa man namin yung piso to silin, purti mga waya. Kay kada gamit mura mag magdagaskit.
Ano man?
Fingo sa undangan di wa man gaskit man.
Hindi ito eh.
Sa may gasket sa inyo. <laughs>
Unya to, bam.
Ah, ana na lang ha. Aron magpabilin kita nga unsay nga nini, di ka mo problema, di lang ka mag Okay lang tanan.
Oh, basta natuli na.
Og salamat pagpadagat itong tulumanon.
Kun ako ang pasultihon.